Salamat, Boni. Alam mo, thankful talaga ako sa binigay na chance ng D N R Law sa akin. Ngayon, masasabi ko ng legit lawyer na talaga ako. At mailalagay na ako sa baon ng winning cases ko. Nakaisa na ako!
Nakaka-proud ka kaya? Alam mo kahit na yung kaso pro bono, pero talagang tutok na tutok ka, tapos eh panalo mo pa. Pero basta, Lilet ha, yung ating usapan huwag mong kakalimutan ha. Magiging mahusay tayong abogado para sa mga voiceless at mahihirap. Lalaban tayo para sa kanila.
Hindi madali ang una kong naging panalo. Sabi nila, hindi daw makakalimutan ng isang abogado ang una niyang kaso, lalo na't naipanalo niya ito. Pwedeng magsimula sa bahay ang pagtugon mo sa hamon ng may isang maayos na karapatan ang lahat. Makikita mo ang simpleng dynamics ng pamilya at mapapansin mong minsan may nakukubling kawalan ng katarungan. Minsan mahahanap mo ang katarungan sa iyong nakalipas, sa iyong mga pagkakamali. May makikita kang magandang panigan, ang katotohanan. Minsan, maiiyak tayo dahil talo tayo. Pero laging tandaan na ang dapat na manalo ay yung tama at ang kabutihan.
At dapat kung alam mong ang tama at kabutihan ay niyuyurakan, dapat mo itong ipaglaban at bigyan ng hustisya. Siguro hindi na ako makakapag-asawa.
Saan naman nanggaling yan?
Eh kasi di ba, sa sobrang busy ng schedule ng isang attorney, paano pa magkakaroon ng love life? At ang tanong, sino naman magkakagusto sa akin?
Attorney Matias, hindi yan totoo. At saka kung ano-ano iniisip mo. Malay mo naman yung taong para sa'yo, nasa tabi-tabi lang. Halika na. Okay. Attorney Matias? Okay.
Thank you!
Welcome.